Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today, ang ating lulutuin ay ginisang sayote na merong dahon ng sayote. At kung ready na kayo, start na tayo. Sa isang pan, maglagay tayo ng mantika at kapag okay na, igisa natin ng bawang. Yung bawang mga, ano yan, mga five na butil. At pagkatapos niya, nilagay na rin natin yung sibuyas. Uh, isang sibuyas lang yan, mga medium size lang siya. At kapag okay na, pwede na natin isunod yung ating sangkap na uh, pork giniling. At tinansya ko lang siya siguro mga one fourth to. Yan, halu-haluin lang natin siya. Pag nahalo na natin siya, takpan muna natin. Hayaan natin uh, ano siya, uh, maalis yung ano, yung taba-taba niya. Para medyo lessen na tayo doon sa ano, lalagyan natin ng mantika. At yan, hinalo-halo ko na siya. Pagkatapos nito, lagyan natin siya ng ano, uh, asin para may lasa yung ating uh, giniling. Ayan, halu-haluin lang natin siya. Ayan. Tapos after nito, takpan ulit natin para ma-absorb niya yung ano, lasa ng asin. At kapag okay na, open na and cover na natin siya. Tapos, lagyan natin ng ano, ng uh, bagoong alamang. Siguro mga ano lang, mga one teaspoon, yan, ganyan. At takpan na naman. At kapag okay na ulit, pwede na natin ilagay yung ano, yung bunga ng sayote. Itong sayote, dalawang piraso to. At hiniwa ko siya ng ano, manipis na medyo pahaba. Lagay tayo ng ano, ng kalahating ano lang, four cubes para may linamnam ng konti yung ating ano. At kapag okay na nito, kasi medyo lumambot na siya, pwede na natin isunod yung ano, yung dahon ng sayote. Yan, halu-haluin lang natin siya. At kakaiba talaga itong recipe na to dahil uh, kalimitan, ginisang sayote lang tayo. Pero ngayon, nagdagdag ako ng dahon. Yan, naglagay ako ng ano, ng isang cup ng ano, uh, water para doon sa sabaw. Pero kung mahilig kayo sa sabaw, medyo dagdagan niyo. Ayan, almost done na siya at luto na siya. Mas maganda to, pinapartneran ng isda. Pero depende pa sa inyo. Optional lang yan kumbaga. Ayan, nilipat ko na sa bowl para ready to eat na tayo. Diba po? Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. At syempre, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ingat po tayo lagi at God bless everyone.